Hello po, good morning po sa ating lahat mga kalaki. Magandang umaga po, alas 5 po ng madaling araw ngayon. Ayan, nakikita nyo, nakasalamin na po ako, magsasalamin na po ako mula ngayon. Kasi po sumusumpong po ang aking vertigo. Ayan po, kapupuyat daw po sabi ng doktor, kaya po minomonitor ko na po. Pasensya na po kayo kung hindi ko po kayo nare-replyan kaagad. Pero ganun pa man po, nakakaabot pa rin naman po tayo sa oras. Okay, tuloy-tuloy pa rin po ang ating mga pamimigay po ng mga lucky numbers po ngayon. At syempre po ngayon pong buwan ng September, ang gusto po namin ay mapasama po kayo sa mga nanalo. Napakadami pong nananalo ngayon. Okay, dahil po yan sa private consultation mga kalaki. Tandaan nyo po ang private consultation po hanggang ngayon na lang pong September. Dahil po magpapahinga na po ako, yung mga nabigyan ko po ng private consultation ng July, August, September, kayo na lang po ang aking tututukan lagi. Pwede nyo pong i-renew yan sa mga mag-renew po ng mga ano, sa kung gusto pa po ipagpatuloy nyo ang inyong private consultation member, pwede po. Pero yung tatanggap pa po tayo, a-accept, hindi na po ako a-accept. Kayo na lang pong mga na-member na po dati. Kung i-renew po nyo po siya, pwede po. Okay? So, yun po mga kalaki. Wala naman pong pilitan ito sa may gusto lamang po. At sa mga nanalo na po, congratulations. Bawiin nyo na po yung membership fee nyo. At syempre, matagal pa po tayong magsasama. Ayan. At nakakatawa, ang dami-dami nating napapanalo. Ano po? Syempre mga kalaki, tuwing umaga po mamimigay po tayo ng mga 2-digit lucky numbers. Ito po ay para po sa inyong lahat. Kaya ano pang hinihintay natin? Kung ready ka na, abay ready na rin ako, tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas at Metro Manila, buong mundo, handa ka na bang manalo? Ayan, at maging milyonaryo sa araw na ito. Well, eto na po mga kalaki. Umpisahan po natin sa bayan ng, eto po, Baguio. Ang iyong 2-digit lucky numbers ay number 9 at number 22. Sa Bicol po, 27-28. Batangas, 33-14. Bataan, 27-38, ay, 27-28. Butuan, 21, 21, 24. Benguet, 34-2. Iloilo, 11-29. Leyte, 31-35. Samar, 1-4. Parañaque, 12-14. Manila, 7-20. Pasig, 1-4. San Juan, 27-22. Marikina, 9-16. Romblon, 37-30.
31, Angono, 16-14, Montalban, 4-22, Taytay Rizal, 1-20, Cainta Rizal, 6-17, San Mateo Rizal, 30-21, Isabela, 23-25, Tuguegarao, 7-1, Roxas, 14-12, Capiz, 20-24, Bohol, 31-16 at Bulacan, 6 Gs. Ayan po mga kalaki, Quezon City, 19-22, Pampanga, 30-32, Pangasinan, 31-14, La Union, 6-12, Ilocos Sur, 7-4, Ilocos Norte, 2-20, Nueva Ecija, 5-14, Nueva Vizcaya, 1 Gs, Masbate, 2-5, Cebu, 3-7, Aklan, 21-26. Puputulin po muna natin dyan para sabihan na ating mga bagong followers dyan na mga nanonood po sa atin lagi. Kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers everyday, abay hanapin lamang po kami sa Facebook nyo. Ang Facebook po namin, Red Parunquin, i-type po. Meron po kaming 316,000 followers. At sa TikTok po, 414,000 followers. Sa YouTube po, 16,000 followers na po tayo. Ayan po, may second account din po tayo kung saan pwede nyo kaming i-follow. Aris Gatchalian po at Red Parunquin, yung naka-yellow t-shirt po ako na may 50,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen. Yung ibang account po, hindi na po kami yon. Ginagaya lang po ang account namin mga kalaki. Kaya sa mga legit na account po kayo magpa-follow at magre-request po ng mga lucky numbers. Okay, para sa ganun, pag nabasa ko po yun, re-replyan ko kayo. Sabihin nyo lang po sa akin kung anong digit gusto nyo, ibibigay ko po sa inyo. Make sure po na nakapollow kayo at heart kayo ng heart at comment kayo ng comment at syempre nagsishare kayo ng mga videos namin. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin. Libre po, wala pong bayad ito. Pag in-upload po ito umaga, tanghali, hapon, gabi, walang bayad. Mapapanood nyo po libreng mga lucky numbers, Facebook, YouTube, TikTok. Pero ang private consultation po, may membership fee po yan. Ayan po, kung saan magpapa-code po kayo ng mga birth month, yung birth year, lalong-lalo po dyan sa abroad, na talaga pong natututukan natin at nakakatuwa na ipapanalo naman natin yung iba, di ba? May mga nananalo rito, meron namang hindi pa. So, hindi naman tayo nagsisinungaling. Wala itong pilitan. Kung gusto mo, subukan mo, try mo. Malay mo dito ang luck mo, di ba? Dito ka pala suswerte. So, ituloy na po natin ang 2-digit lucky numbers. Aurora, 5-4. Laguna, 12-32.
Quezon, 19-11. Olongapo, 7-14. Davao, 6-22. Tarlac, 1-15. Quirino, 2-24. Bacolod, 5-17. Cavite, 6-20. Taguig, 4-18. Mindoro, 10-22. Marinduque, 30-19. Caloocan, 7-13. Muntinlupa, 20-22. Palawan, 23-25. At Zambales, 21-27. Ayan po, kompleto na po ating mga 2-digit lucky numbers. Gumising ka na ngayong umaga, takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang 2-digit ha, para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. I-rumble nyo po ang 2-digit, ang 3-digit mamaya at 4-digit. Okay, so eto na po ang shoutout time. Shoutout po sa, ayan, syempre sa shoutout ko muna ang mga pamilya po ng pamilya, ano to, Sabides. Pamilya Sabides po ng Norzagaray, Bulacan. Ayan, maraming salamat po sa panonood nyo. At syempre, sa mga toda po ng tricycle driver po dyan sa may, eto po, okay, wow. Dito po sa San Fabian, Pangasinan. Maraming salamat po. Uy, maganda dagat dyan. Shout out, shout out po sa inyo. At syempre, maraming salamat po sa mga masusugid nating followers dyan. At syempre, hello po. Babatiin ko si Lola Carmen. Lola, I miss you, love you. At syempre po sa mga masusugid namin ng walang sawang followers dyan, sa mga private consultation member, mananalo at mananalo pa rin po tayo. Good luck!